Hello guys, good morning. Ayan guys, makikita nyo ba yan? Napakaraming pulang langgam. Ayan guys. Tingnan nyo guys yung pinakagitna. Ang dami, di ba? Yung mga malalaking langgam nila, yung mga queen. Andiyan dyan, ang dami nila, oh. Ang daming langgam, nagulo sila, nagulo. Ayan, nagkagulo ang barangay. Nagkagulo ang barangay ng langgam. Ayan. Alam mo kung saan sila tumira guys. Ayan, tinirahan nila yan, yung aking paso. Nagtataka ako kung bakit yung aking halaman na luya. Ito oh, yung luya ko. Ayan. So, bale may 4 na puno na siya guys. 4 na puno na. Yung aking luya. Ngayon, namamatay yung isa. Ito oh. Sabi ko, ang ganda-ganda naman nito. Bakit bigla na lang siyang nalanta, nagganto. Ayun pala guys. Ito yung ano nila. Ayan. Binahayan ng langgam ang aking paso. Yan, makikita nyo dyan sa ano niya guys. So, sa pinakalupa niya oh. Parang dyan sa loob niyan may ano dyan, may langgam. Yan. Malago na yung aking ano eh oh. Ang aking luya oh. Yan. Tinanim kong luya eh malago na siya eh. Tapos bigla na lang siyang ganyan oh. Ayan yung isang puno na yan. 'Di ba? Ito may lemon din ako guys ito. Bigla na lang tumubo. Oh, lemon. Kaya lang nagkaganyan nga yung mga dahon. Ayan, dahil sa langgam. Binahayan nila itong aking paso. Diyan siguro sa pinakailalim nito. Maraming langgam. Ayan. Oh, tingnan nyo, nagulo sila. Ang daming reyna nila, oh. Ang dami nilang mga reynang langgam. Grabe. Nagulo, nagulo sila. Ayan. Ang dami nilang mga naipong ano, pagkain, yung mga puti-puti na yan, oh. Yung mga puti-puti na yan, oh, naipon nilang pagkain, guys, oh. Dami. Grabe, ang sisipag talaga ng langgam, no? Yan, dapat ang tularan natin, mga langgam. Masisipag. Ayan. Yung mga soldier nila, mga sundalo nila, oh, nagkagulo. <laughs> Kanya-kanyang dala ng mga pagkain, oh. Yan, sinisave nila yung pagkain.
Kasi nagulo yung kanilang kaharian. Ayan guys, tignan nyo. Nagulo ang kaharian ng mga langgam. Ayan, ang mga queen nila. Yung mga queen ant. Ayan oh. Yung kanilang mga queen ant. Nagulo. Yung mga soldier nila kanya-kanyang save ng pagkain. Ayan. Yan, yung plato ng aking paso. Oh. Yung plato ng aking paso, dyan sila nagbahay kasi nasa ilalim. Ayan, ilalim sila nito. Ayan. Ilagay ko dyan guys. Yan. Kasi nakalagay siya yan dito eh. Yan, dito yan nakalagay. Yung paso na yon. Magkasama sila neto. Yan, yan lang naman yung aking mga halaman eh. Yan oh, oh. Yan, lemon. Yung aking bamboo tree na hindi na lumalago. <gasps> Lucky bamboo. Yan, tsaka doon, oh, lemon pa rin yun guys. Yan. Yan, dito ko sila nilagay eh. Kasi nauulan na, naaarawan. Ayan, dito ko sila nilagay. Kaso itong isa na to is binahayan ng langgam. Dito sila nagbahay. Yan. Hindi ko lang alam kung ano na yung laman ng luya ko doon sa ilalim. Doon sa pinaka ano niya, loob ng lupa. Kasi nga ganito ang nangyari oh. Yan oh, na weather itong isang ano, puno ng luya ko. Ayan, nako. Ayan sila oh. Di ba? Ang mga langgam. Ewan ko sa inyo kung saan naman kayo lilipat. <laughs> Ayan. So, yan lang guys. Pinakita ko lang yung langgam. Napakarami. Masakit pa naman mangagat yan. Mga ganyang klaseng langgam. Sakit mangagat nito eh. Ang liliit nila pero grabe. Matindi ang kagat nila. Masakit. Ayan. Makating ewan. Hindi ko maintindihan. Ayan guys. Oh. Dami nila oh. Nagpapanik sila. Nagpapanik. Ayan. Hindi nila alam kung anong gagawin nila oh. Ayan. Oh. Ayan na. Diba? Oh. Ayan. Nabulabog yung ano nila, bahay nila. <laughs> Nagulo. Nagulo yung bahay nila. Ayan. Ayan na. Nung una kasi hindi ko lang pinapansin eh. Pero nung sabi ko, Wala naman siguro anuhin dyan sa langgam na yan. Ayan. Pinagbahayan na nila doon sa loob yung aking luya. Di ba? Sayang naman yung luya ko. Ilang buwan ko na itong inaantay eh. Di ba? Baka may laman na yan sa loob eh. So, yun lang guys. And for today's video. Ayan guys. Oh. Ang mga langgam na pula. Maliliit na pulang langgam. Ayan. Ayan, bye-bye.